Pangarap ni Janet na dito kumain sa Verona.
Ay, Natuloy
Oo, natuloy din.
Natuloy din bago umuwi ng ano ah, province ng Verona.
din.
Opo.
Oh.
Bumawas ka na ng dalawa. Baon mo sa Verona.
Wow!
Wow!
Salamat, Ate Nos and Bossing.
Oh. Ikaw na ang pumili.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog ay nandito po kami ngayon sa Palaisdaan at uh, makikibanding, makikiihaw kina Ate Nels. Mamimingwit na rin po si Daddy. Ayun po sila sa likod. Dala-dala po ni Daddy yung uling, yung mga paglulutuan. Let's go! Ayun mga kabeshi, nauna na po si na Daddy. Si Daddy po yung maraming dala. Bigat din si Andres. Baba mo muna si Andres. Andres can walk naman na. Go. You can walk, Andres.
Come here, come here, come here. Hold to daddy, ha?
Dala na ni Daddy. Si Andres ay umano na sa kaya-kaya ni Daddy. Where's Kuya? Wala na si na Daddy sa paningin ko. Pero kami pa'y malapit na. Excited na excited si Andres. Dito na kami. Nakarating din. Hello po, Tita Ini.
Wala tayo ditong kaldero. Ako hindi nakapagkain.
Ayan mga kabeshi, kami po ay nandito na. Nainip na si Tita Ini. <laughs> Nagugutom na.
Patanghali ng bata ay.
Batang Cat!
Kami pa uwi na sana sa bahay.
Sa bahay.
Ay nakita ko yung chat ni White na pupunta nga rito.
Bakit dito yung pagka minsan may pumapasok na signal, han eh.
Mm.
Oo. Daddy po ay nagpe-prepare na.
Swertihan.
Butit minsan ay may signal nga.
Swertihan niya dito. Ngayon ako walang kasignal-signal eh.
Tingnan nga yung sa ingan. Mm.
Cat, where's the cat? Cat. Oh, baka ikay ano yun ah.
Oh, kahit ako rin. Ito lang sa ingan ko sa kalutuan.
Maliit lang. Kasi kaya dito?
Oh, <laughs> maliit daw pala ngayong
O dito na lang.
Ay, pwede namang peram ng kaldero.
Pe-
At di, pero dito pa rin lulutuin sa lutuan ko.
Oo.
Baka may kaldero ka diya.
Ay, ito ay lilinisin ko lang. Dito, ay magsasaing na lang ako dito ah.
Ay.
Mga batang saya naman doon sa mga nakikita nila. May chicken, may duck. Wow, at nag-set up na doon si daddy. Ang kanyang lutuan.
Para daw po maganda ang view. Doon na lamang. Ito na yung ating nakatimpla na ito.
We. We dog.
Papakuluan muna.
Kaya tinasa nagtimpla.
Saka niwa na rin po ni Ate Nels itong talong. Salamat ate. Yung mga bata po ang aking bantayin. Dalawa po ito. Parehas makulit. <laughs> Dito ko nagagamit yung salitang no, no! <laughs> No, don't touch! <laughs> Tap- Tapos ay ito pong ating isisigang mga kabeshi. Ito pong crab.
Naka ano lang, nakaluto din lang.
Napandaw po ni Bossing kaninang umaga daw. Si, si Babe sumama muna kay Daddy. <laughs> Miss naman.
Ito nga limango ay atin ang huhugasan.
At,
Para pag kumulo yung sinaklang ni White.
Opo.
Ay ano ah.
What's up?
Pa, makapit pala ito. Di basta matanggal. Halika rito.
Above. What's up?
Yan. Saka itong isa ah. May ang kapit.
That's the Bob.
Hmm. Hugasan na natin.
That's the Bob, mommy. That's
Yan mga kabeshi, kami po ni Andres ay pupunta muna dito. Ah, si Andres ay akay-akay ko naman.
when I want to buy me. I want this one.
Sila daddy at ate po ay medyo busy pa doon sa pagluluto.
Mommy. Monday. See.
Yes!
Oh, right there. I'm here, mommy.
Wow!
Um, and the water station.
Yes. Oh, be careful ha. Look where you're going. Naayos na po pala dito. Ganda na ulit. Look!
Wow.
Wow! Wow! Sit here, ay. Wow. <laughs>
Kami, picture ako kayo.
ah, sige. Are you happy?
Ah,
You want to go down na?
Yes.
Pinipicturean ko po si Andres dito. Po, big boy na talaga ang aming ayi.
No, dear. No, that's mommy, that's out there. That's out there, mommy.
Okay. Mm-mm. There's a lot of fish dito, ay.
Wow.
Yes, fish. Fish.
Mimi, I want down.
Yes. You want to go down na?
Yes. Rubber.
You want to lab?
And yeah.
Nangangamoy na mga kabeshi. Naka-prepare na po doon na ilalagay na lang pagkakulo.
Uh,
Yung ah, eh, alimango.
mommy, mommy.
Yes. Abo. Abo, abo, buhay pa pala ito.
Buhay pa.
Oh, no, no, Bobby. Si Bobby mahilig mag-ano sa mga butas-butas. Bobby, no.
Oh, what is that?
Yeah.
Muntik pa matapan niya sa bawan eh. <laughs> Lagay na po yung alimango.
Ay! <laughs> Yan. Mamaya na yung talong. Lulutuin muna natin itong Oo, mabilis lang ngayon eh.
Ay, yung isda mamaya na rin. Parang kasya naman yata. Yung talong ay madami.
Oo, kasya naman. Ay, kung ilan lang magkasya ang talong.
Oo, iuwi mo na lang.
Saan ko kaya?
Ah, yan.
Picture taking. Ay, ate bagay dyan. Ang iyong lutuan.
Magandahan eh.
Oo.
Papagawa pala ako kay bossing dito ng patungan ng ano ah,
Isa pa dito ah, isa pa.
Yes, opo.
luluto.
Maganda po dito kapag itong view ni ate.
Mm. Dito ka, ah.
Nakaka-inspired magluto.
Yung kanina. Yan, ganyan, yan. Tingin ka sa niluluto mo.
May picture taking pa dito.
Okay. Screenshot mo na lang. Pakita ng iyong.
Oo.
Ha?
Para ako may educational tour dito mga kabeshi.
Bakit?
Ay, aking na-explain yung mga duck. We'll go to the water. The duck say, mga ganayon. Mga basic-basic lang.
I-explain mo eh.
Kwak, kwak, kwak. Oh, hinahabol talaga po ni Bobby. Oh. Talagang tuwan-tuwa siya sa duck. Si Ay naman, eh, tuwan-tuwa sa chicken. Andres, be careful there, ha? Be careful there. Yan. Baka malaglag ka. Napanood ni Andres kung paano kumain ng duck.
Ako muna yung magtatabas dito at para mas maganda ang view.
Yung ano lang, yung ano mo.
Si ate ay nakapagtabas na dito.
Ito yung matagal, ito yung matagal ko ng plano, yung tatabasan ito para kita doon ah.
<laughs> Maganda. Opo. Para maganda dito nga naman yung view kapag siya ay nag... Oh. Kulit po mga alaga ko. Hindi ka pwede makalingat ng mga ito. <laughs> Woohoo! Woohoo!
Hindi pa ba pagod yan?
<laughs> Kaya ako na po yung nahihilo. Andres, do not pull, ha? Do not pull. Natabasan na din doon na mga kabeshi. Tinulungan na ni daddy si ate.
Ay, hindi. Smile ka dito.
At tuwa po si ate sa kanyang bagong lutuan, station ng kanyang lutuan.
Yeah, smile ka na. Okay na.
Maganda nga daw po pala doon ah.
Ayan mga kabeshi, naglipat po kami ng pwesto. Dito kami malapit sa ilog.
Tabing dagat, tabing dagat pati. Tabing ilog.
Ayan, salamat po kay Ate Nels. At ito na, luto na yung ating sinigang na alimango. Wow.
Wow. Di, hindi na tayo gagamit ng ano. Yan na tayo.
Ah, ah.
<laughs> Yan na yung magiging ano natin.
Hindi, opo. Wala na kaming ano dito.
Kahayin ako.
Opo. Salamat po. Andito rin po si Bobby. Hawak ng mami. At si Andres ay kinukuha na po ni Dad. Okay, pray na tayo. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain nasa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito, Lord, at may kalakasan po namin. Salamat po sa buhay ni Ate Nels, oh God. At patuloy mo nga po ang pagpalain ng kanyang buhay, ang, ang kanilang fish pond, oh God, at lahat ng gawa ng kanilang mga kamay, oh God. Salamat po sa iyong biyaya. In Jesus' name, amen and amen. Kain na tayo!
Amen.
Kain na po.
Kain na na. Abo, gutom na si Ayi, my
Yehey!
Gutom na si Ay, Daddy.
boy.
Mahilig sa ano yan.
Yes, sa rice.
Mahilig sa rice.
Wow, ano, pipicturean pa ninyo ito ah.
Ay, sige, ah, upo ka doon, nini.
Bago ahonin.
Ah.
O dyan eh.
Abo, mami. Gutom, galit.
Walang kakain ng alimango kundi ikaw.
Ako nagwagi.
Abo, anong ikaw ay yung si Bobby?
At ako hindi. Salamat.
Si Bobby po eh.
Ika-count mo, tiyan ay.
Ang itong isda ah. Patay po white sa isda. Ah.
Ay, si Kuya Emily baka biglang dumating. Walang.
Ay, baka yung sila doon na kumain sa bahay.
Oo.
Oh, maraming sipit.
Mm.
Kain po tayo.
Sarap, Daddy.
Sarap ng sabaw ano.
Oo, sarap.
Yes.
Kahit walang asin.
Mm.
Oo. Natural ano yan.
Mm.
Ito yung hinahanap ko sinasabi ko kanina.
Natural ingredients. Sabi ni,
Ganitong lasa.
Apo.
sabi ni Mami Janet eh, nagpapabili si Ate Nos ng mga gulay.
Hindi na ako bibili ng sinigang.
Ah, mustasa.
Ay pero walang sinabing sinigang mix.
Oo.
Basta lang mga gulay at sa kabayo, doon na. Natural ang lasa.
Mm.
Sarap pati natural ang lasa.
Kain na po tayo. Bobby. <laughs> Ikaw ay kain na rin.
Mm.
Ito kay si Bella.
Ibabaking ko na yung ano, alimangot ng si Bobby.
Si Bobby maka...
Ito yung pangarap ni Janet na dito kumain sa tabi.
Ay, Natuloy
Oo, natuloy din.
Natuloy din bago umuwi ng ano ah, province ng Verona.
din.
Opo.
Thank you, Lord. Tsaka maganda ang panahon ngayon.
Okay. I give ay sabaw, mami.
Ah, sige. Ay, ito. Ito.
Ito yung gagawin kaway, itong kawayang ito, gagawin ni Bossing yung upuan ay hindi pa nagagawa sa dami ng
Iniintindihan eh.
iniintindi.
Ay, mami, ito may tinik ha.
Oo.
Mm, ang sarap pa.
May tinik ito, my boy.
Sarap.
Sarap ng sabaw ano.
Mm, sarap po ate.
The best.
Ito yung nahanap ko nga ano.
Wala siyang
Mm. Yung sinigang mix kasi maano na.
Mas strong yung lasa na sasapawan yung ibang
Mm.
Okay, kakain po muna.
alimango.
Walang piga, walang...
Wala, opo, wala pang piga ito.
Parang bulang lang lang ito na wala nga lang bagoong.
Mm.
Oo.
Wow!
Bumawas ka na ng dalawa. Baon mo sa Verona.
Wow!
Wow!
Salamat, Ate Nels and Bossing.
Oh. Ikaw na ang pumili kung alin diyan.
Aba, ikaw no. Itong pambenta ninyo yung iba.
Ay, kahit alin diyan. Yung babae, para kay Kiga.
Ikaw na kung alin ang iyong ibibigay. Mm, ito. Oh!
Oh. Malagay mo na dito ah.
Ito.
Yung babae, para may Kiga.
Kahit maliit, mami, babae.
Oo.
Oh, mataba ah.
Wow,
Dalawa.
Oh, dalawa.
salamat po.
Sa may bakla. Ah.
Bakit?
Dali din ng bakla.
Ito, bakla ito.
Ayan, oh.
Ah.
Wow, salamat.
Salamat po. Grabe. Thank you.
Ito naman ay ano ah.
Ay!
Hugasan na lang yung chupon. May tubig dito, ah.
Ito naman hindi pa mamamatay kahit hanggang bukas. Kaya lang ay kung gusto mo ilutuin mo na rin.
Oo.
Opo.
Kasi, oo.
Frozen ko na. Frozen ko na ate.
Kaya nang babaunin ninyo pa Verona eh.
Salamat po.
Ilagay ko na rin itong luto na ah, na, na yung
Nandun sa loob ng bag, daddy.
Ah, oh, lagay mo na doon.
Salamat sa Ate Nels and Bossing.
Sige.
Yun mga kabeshi, nahuli po ni Daddy sa malaking midyad.
Pag ito ko nalawan.
Fish, Andres? Si Andres pa yung nandito.
Yan nga lang ay may kibo.
Oh, do not touch, ha?
Kaya yan ay bawal sa akin ay.
Do not touch.
Janet lang ang happy dyan.
Ako lang daw ang happy at salamat po Ate Nels. Ito po yung pinahingi na sa amin ni Ate itong nahuli ni Daddy.
Balutin mo dito ah, sa White.
Thank you po Ate.
At saka may sama doon ah, sa ako.
Kami rin po ay mga tapos ng mag-breakfast.
Ako pa na may may kami pa na may may shoot sa Manila, eh, baka ako eh.
At nagpe-prepare na at kami pauwi na. Ayan po mga kabeshi at kami ay gogora na. Ready to go home na.
Ay, nagme-merienda pa yung iyong.
May dala akong pangmerienda nila ay. At sila ay may breakfast tas merienda. Babay ka na may nagpipitan na at saka ikay dumede. Kuya naman ay hindi pa na nadede.
Da.
Mm.
Da.
Ah.
Tayo.
Yan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Salamat po Ate Nels.
Ay, ano yung may takip ah.
Alin po iyo? Kami po ay pauwi na ulit. Thank you Lord. Thank you kay Ate Nels and Bossing. Nag-enjoy po itong dalawang bata dito sa palaisdaan. Kami po ni Babe dahan-dahan lamang.
Ano Bobby, nag-enjoy ka naman.
Yes, Tita Ini.
Ang banding.
<laughs> At saka sa pagkain ng alimango. Favorite ni Bobby.
Ayan po mga kabeshi, nandito na kami sa labasan at kami po ay pauwi na. Thank you Lord. Salamat po Ate Nelson Bossing sa masayang bonding. Kahit wala si Bossing ay nag-enjoy po kami. And salamat po sa inyong panonood mga kabeshi at mga kapiti. Continue to like and subscribe. Bye-bye! Si Daddy po ay nangunguha pa ng pilaway.
Dadalawa.
Ah, dalawa. Mahigit na yung mapupukpok.
One generation commends your works to another. They tell of your mighty acts. Psalms 145 to 4 Niv.